Where's Victor Johnson?
I am Victor Johnson.
No, no, you're not. Are you pranking me?
No, I'm not pranking you. I am Victor Johnson.
Sorry. Sorry, sorry.
Shirike.
Kung alam niyo lang, wala lang ako pinagdadaanan. Bababaran ko to, tatambayan ko to, pero bago lahat, tapusin muna ang mga plano. For more updates, please subscribe me. Bye!
So, okay, so she flew just to hunt for Victor? How clueless is your stepsister? Oh my God. I mean, like, okay, kahit mamuti pa yung mata niya sa kakahanap, she will never, ever find anyone.
I know, right? <laughs> Pero hayaan na natin siya magpakapagod maghanap sa wala. At least, ilang araw ko siyang hindi nakita. O, tingnan mo, nakapag-beauty rest ako for the Alta party tonight.
Oh. Oh, speaking of the party, so I heard from a friend na sobrang exclusive ng party.
Hmm.
Tapos, very V I P lang daw yung invited.
Mm, then that's good. That's what I like. I'm gonna make sure that I leave a long-lasting impression, lalo na dun sa mga mayaman nilang guests. Para next time, hindi na ako mag-gate crash kasi they'll be the one inviting me sa mga events nila.
Uy, basta Anja, kapag ikaw, sorry, when you finally become an it girl, don't forget about me. Nako, ikaw ah, pinagsasabihan kita.
Mm? Oo naman, of course. You're my partner in crime kaya. Hmm.
Wala, bakla, napahiya lang ako. Ibang-iba yung itsura niya doon sa profile picture na kausap ko. Di rin siya yung nag-send sa akin ng video message. Iba rin yung boses niya.
Sensya ka na, Ikit ah. Akala ko kasi siya na talaga yung nang-scam sa'yo eh. Kasi base din naman dun sa sinearch natin, siya lang yung Victor Johnson na nasa Japan.
Ano ka ba, Kaloy? Hindi mo naman kasalanan yun eh. Tumulong ka lang naman, di ba?
Beshi, hindi kaya ginamit nung scammer yung identity ng Victor Johnson? Baka hindi nagsabi ng totoong pangalan ng kachat mo.
Eh, ano pa nga ba? Eh, di ganun.
Hindi ko na ata mahahanap yung hayop na yun. Hindi ko alam kung paano ko haharap kay tatay. Alam mo yan, pinaglaban ko yung pagpunta ko rito. Sabi ko kasi, di ba, itatama ko lahat ng pagkakamali kong nagawa. Pero hindi. Di-disappoint na naman sa akin ng tatay ko. Wala na akong tamang ginawa. <clears throat> Buti pa si Miss May. Ang swerte sa apam. Samantalang ako eto, binudol. Pagkatapos perahan, bigla na lang ginos. Ganda. Iba si Miss May. Ganda. Oh.
Ganda ng lola mo, no?
Maganda siya. Ay! Miss May! Mm. Miss May, ba't, ba't nandito po kayo?